Madalas talaga pag stress ang halaman, pati ang nag-aalaga ay stress na rin. Bakit ko nasabi? Eh biruin mo naman sa tindi ng init nung nakaraang tag-init na hanggang buwan ng June ay talaga namang napakataas ng heat index, hindi ba po? Kahit nagpaanong tago ko sa aking mga outdoor plants gaya nitong mga rubber trees ay hindi nakaligtas sa sobrang init at unti-unting nanunuyot at nagkalagas-lagas ang mga dahon. Kaya naman naisipan ko na ipagmamarkot sila para balik-alindog ang aking mga alaga. So after 45 days, ay heto na nga at ready to harvest na. O diba, tinubuan na rin ng suhi dito sa gilid oh. Kaya lang tingnan nyo, tuyot na tuyot pa rin. Kailangan ibabad ko muna to sa tubig. Ibababad ko muna sila sa tubig mga 20 minutes after saka natin itatanim. Hayaan muna natin silang ma-hydrate. Nakita nyo naman yung ugat niya, di ba? Tuyong-tuyo. Ayan. Ayan, hydrated na ang mga ugat nila. Pwede nang itanim. At ito na po yung ating propagated rubber tree. Ayan, didiligan muna natin ng bahagya. Siya nga po pala, ito po ay si Dosheri rubber tree. At ito naman po ay si tricolor. Po ay dito ko lang muna sila inilalagay. Dito po sa ilalim ng mga puno para naman walang direktang sikat ng araw na tatama sa kanila habang sila ay nagpapa-establish. Ayan. Kasama po ng iba pang mga minarkot ko na mga rubber trees. So dito muna yung kanilang area. Ayan po, kung mapapansin niyo po, ayan yung mga minarkot ko. Kasi nung nakaraang tag-init, naubos po yung mga dahon. Mga sobrang natuyo po ang ating mga rubber plants. Kaya sa kagustuhan ko naman nung balik yung kanilang ganda, ay naisipan ko po silang imarkot para naman tubuan ng mas maraming sanga. At the same time, manunumbalik na nga yung kanilang ganda. O hanggang dito na lamang po muna ang aking pagbabahagi. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa The Late Bloomer. Siya nga po pala, maaari niyo po akong sundan sa aking YouTube channel, ang The Late Bloomer PH. Ang ganda, no? Muli, ito po ang The Late Bloomer. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Happy planting! Ito nga pala yung pinaka-mother tree ng ating tricolor tineke. Tignan niyo po. May mga suloy-suloy na rin na maliliit oh. Kaya lang kailangan kong palitan yung kanyang paso. Basag na.